Sagayno Remix.
Maayong adlaw ninyo sa tibuok kalibutan mga idol. Burn out man karon. Burn out man karon dire sa baybay mga ka-idol. Tibuok baybay. Hasta nga ri sa Kabudya. Barangay Kabudya, no? Dara sa ko balay mga ka-idol, barbershop na ko. Mao ni nga ako gigamit karon. Mao ni ang baterya sa ko solar mga idol. Namo ni inverter mga ka-idol. Napay telepono, napay naka-charge nga speaker, nga wifi, wifi mga ka-idol na na charger. Nagsaksak ko ni nato dol. Ni idol na charge sa cellphone. Kay karon adlaw mga idol, no, kay burn out man sa tibuok baybay. May galap shout out yung mga idol ha. Nana ako mga ka-idol oh. Charge na siya mga ka-idol. Charge na. Ato ni go para maklaro kayo mga idol. Ato tagtango na charge na mga idol. Oh. Ah, mga idol oh. Pango na to na. Ato ni Ipton, Ipton na to idol, charge na siya idol ah. Kuan kay di man sa automatic mo kuan ah. Charge siya. Nga ang kinay, bigalap shout out mga idol, mo ni ako solar na ko. Gusto mo mag magsolar mga idol. Gusto mo magsolar mga idol, muna na nagnagmay ra akong panel ako idol sa akong inverter, gamay ra na pila ra ka watts eh. Tar three hundred watts pa ni siya idol na two twenty volts. Mao na mao na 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 wifi na ko idol oh. Burn out man karon. Ah, atong ganda rin saksak na sa solar mga idol. Ah, salamat kayo mga idol sa pagtan-aw niyo sa akong video karon adlaw mga idol. Migalap shout out niyo. Mao ni ang assemble na ko mga solar. Ako rin nag-assemble ani idol. Pinalit na ko baterya na pag-assemble ng solar ako ra. Na panel to sa itaas. Kita man ninyo mga idol oh, na mao ni sa inverter. Mao ni siya. three hundred watts ani. Oh. Mao ni siya naggana na nita. Ang kini ang asgao na suga idol. Ang kini. Unya tapos idol, ang kini suga idol. Kini asgao na ko ni siya, saksak na to nagpunte oh. Tanaw na ro, siga kay idol oh. Naggalap shout out yung mga idol. Mga likers, mga viewers.
Ano ni halin ako sa bingka nako, idol. Ano ni halin ako sa bingka. five hundred. Bingka. May duha ka buok na bilin idol. May duha ka buok na bilin. Kamurot ako pa naglibog.